In-smoke namin gomburza.
May ibang
Ito kami, ang pangalan.
Claudine Barretto nagsalita na patungkol sa isyu nilang magkakapatid. Hindi na nga raw siya kagaya noong araw na tatahi-tahimik lamang. Pero ngayon talaga magsasalita siya at kung kinakailangan ay maglalabas siya ng mga resibo. Muli na namang nagambala ang kanyang peace at ngayon na hindi na nga niya kinaya kaya naman naiiyak pa nga siya habang siya ay nasa interview. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Hindi na nga kinaya ni Claudine kaya naman napilitan na siyang magsalita at maglabas ng kanyang mga saloobin. Minsan siyang naging sandigan ng kanyang pamilya. Tahimik siyang tumulong, hindi nag-ingay, hindi nagbilang. Lahat ng meron siya, inalay niya. Hindi dahil kailangan, kundi dahil mahal niya. Pero ngayong hindi na siya katulad ng dati, ngayong hindi na siya kasing dami ng naibibigay niya, bigla na lamang siyang hindi nakita at hindi naramdaman, hindi rin maalala. Claudine Barretto opened up about not being invited to the wedding of her niece, Claudia Barretto. Sabi pa nga dyan dito sa isang interview, may mga nagsasabi na bakit ako masyadong hurt. Hindi rin naman ako imbitado doon sa kasal nila Gretchen. Hindi totoo yun. Imbitado po ako. May trabaho ako at hindi ko lang pwedeng hindian. Masakit, favorite ko eh, she said, recounting giving Claudia her first Rolex and Cartier. Beyond this, Claudine shared that she gives special presents to her nieces and nephews during milestones like weddings or birth. May mga tinabi na ako para sa mga kasal ng mga pamangkin ko. Push, gift kapag nanganak sila, may mga alahas akong itinabi para sa kanila. Yun lang sana yung gusto kong ibigay sana. Ang pinaka-importante sa akin ay masaya yung pamangkin ko. For so many years, inuuna ko sila. And you know what? I don't care din. I really don't regret it. But I miss them, the 45-year-old actress expressed. Tahimik na lang siya ngayon, hindi dahil okay na siya, kundi dahil nasanay na siya. Kaya sana matuto tayong pahalagahan ang mga taong andyan sa lahat ng panahon, hindi lang kapag makukuha tayo. Dahil ang tunay na pagmamahal hindi nasusukat sa kung anong meron ka, kundi sa kung sino ka na kahit wala ka. Ilan lamang ito sa mga interview na isa niya sa mga sinagot na hindi siya nakapunta sa kasalan ng kanyang pamangkin na si Claudia Barretto. At bukod dito ay marami pa ngang itinanong ang interviewer kay Claudine Barretto patungkol naman sa kanyang mga kapatid. Very emotional nga na sumasagot si Miss Claudine Barretto sa mga katanungan sa kanya patungkol sa issue nila.
Sabi pa nga dito, dumating sa point na I had to remind kasi baka nakalimutan nila na once upon a time, napaaral ko yung mga pamangkin ko, nabayaran ko yung renta ng bahay nila, natulungan ko sila sa mga negosyo. Kaya naman very masakit talaga ito kay Claudine Barretto na talagang ganito ang kinahinatnan ng kanilang relasyon. Sabi pa niya dito, ayoko manumbat pero minsan pag sobrang sakit mo magsalita, parang gusto kong, uy, sandali, remember when you were down, I was there. When I was down, wala kayong ginawa. Dagdag pa nga ni Claudine Barretto, earlier I said, blood isn't thicker than water. If you wanna bring back whatever all of you did to me before, go ahead, sirain niyo ulit ako. Ginawa niyo naman noon eh, pero do not expect that I would just sit back and accept this. Because I'm not the Claudine anymore. I am the Claudine that you can bully around no matter how old you are. Wala akong utang na loob sa inyo, pero kayo, malaki ang utang ninyo sa akin. Dagdag pa nga ni Claudine, huwag sanang dumating ang araw na maglabasan tayo ng bank checks. Dahil kapag tumulong ka, hindi ka dapat nanunumbat. Pero kapag nakalimot ka at nananakot ka, huwag mong hintayin, antayin na pabayarin ko sa'yo. So again, if you wanna bring up whatever you did to me, whatever I did many years ago, tatanggapin ko. Pero sana malaman ng mga kapatid ko na wala akong ibang ginusto kundi padaliin ang buhay nyo para sa inyo, para hindi kayo mahirapan. Ang sakit lang kapag wala ka na pala, wala na rin yung respeto. Yan ang dagdag ni Claudine Barretto. Basta ang kinaklaro ni Claudine, wala akong utang na loob sa inyo pero kayo, malaki ang utang ninyo sa akin. Pag tumulong ka, hindi ka dapat nanunumbat, pero pag nakalimot ka at nananakot ka, huwag mo hintayin pabayarin ko sa'yo. I hope people will not take this as walang respeto sa kapatid niya. Yes po, wala po akong respeto. Respect is earned. I'm sorry sa fans ko na we have to wash our dirty linen in public, but I have to. For my children's sake, mag-isa lang ako, wala akong katuwang.
Live to ah.
Sana malaman ng mga kapatid ko, wala akong ibang ginusto kundi padaliin ang buhay ninyo para hindi kayo mahirapan. Ang sakit lang kapag wala ka na, pag wala ka na pala, wala na rin yung respeto. May sariling buhay na nga rin si Claudine ngayon at hindi naman nangangambala ng ibang tao. Tahimik kasama ng kanyang mga kaibigan. Namumuhay mag-isa, nagsusumikap at syempre nagtatrabaho nga siya para sa kanya at sa kanyang mga anak.
Pa may sound.
200 plus na. Kaka-start lang ah. Kaka-start, wala pang 1 minute.
Miss Yumi!
Hi guys. <laughs>
Kuya Jean. Hindi, hindi na to nakamute.
Hindi na.
Hindi, hindi.
Ay nga pala, gusto ko mag-promote, pwede ba? Promote lang po ako ng ano, movie namin, yung Komedya sa Langit. Check it out po sa mga SM Cinemas. Tapos may gagawin po akong movie, mag-start ng first day ko po na shooting. Ang title po, I'm the Great Pretender. <laughs>
Kala ko, I'm referral.
I'm the referral. Ay, ba? Ate, mute mo, wait lang.
I'm the referral man.
Parang maganda gawa na naman. May title ka na naman pala.
May bago na naman. Kuya, saan mapapanood yun?
Sa ano, sa LA.
Yung bagong sine niyo, yung mag-showing ngayon.
Ay, sa ano?
Yung sine niyo po ngayon.
Ah, sa ano, sa mga SM Cinemas.
SM Cinemas.
Yes, tapos meron sa Green Hills Theater. Meron. Itong May 28, Komedya sa Langit. Ayan. Tapos yun nga, abangan niyo pa yung The Great, ano, The Mr.
Nag-black screen na po kayo nun, di ba?
Oo, nag-premiere na ito. Kami, tatlo kaming bida ni Jaime Fabrica at ni Edgar Allan Guzman.
Mr. Referral.
Kami
Ay, may pimple si boss. Paki-explain yan lang.
Garcia.
Pimple patch yan. Ayun, may pimple ako.
Abangan niyo po si Kuya Jin. Yan.
Diba? Kaya lang.
Mute.